Hey yo, good day everyone. Yan, bago na yung bubong. <laughs> Kasi nabutas na yung luma. Tapos tinaasan ko ng konti para medyo hindi ako nauuntog sa loob. Ayan. So welcome to another video. Napakasimple lang naman ito. Pag-usapan natin. Ah, by the way, ito kay Commander to. Touring bike niya. Ito yung single speed bike ko. Ito yung X S R nine hundred ni Norman, tropa ko, yung kapitbahay ko. Yun din ang kanyang Vulcan, so dalawa yung motor niya. Tapos yung sasakyan niya nandiyan sa kabila. Okay. Tapos ito si Lucy. Ayan, sasakyan namin. And of course, Octavia. Hi, Octavia. Okay, ito. Tingnan lang natin to. Para lang, kasi may nagtanong tungkol dito eh. Ayan. So bakit daw ako naglalagay ng zip tie? Okay, yung zip tie na to, eh gauge para makita ko yung suspension travel. Okay. So magsisimula tayo dito sa baba. Yan, pinakababa, di ba? Ngayon, pag uh, naglaro na yung suspension, tataas yan. Kung saan siya yung maximum na nag-travel, yan, katulad dyan, maiiwan yan dyan. Tapos itong, itong suspension, maglalaro-laro, di ba? Yung fork, lalaro-laro. Ngayon, kung tamaan niya uli yung zip tie na yan at masagad niya doon, yun naman ngayon yung maximum niya. So kung ano yung makikita kong huling yan, posisyon ng zip tie, yun yung maximum travel na nagawa ko dun sa ride na yon. O ano naman ang kahalagahan nun? Let's just say, ito example, EDSA. Nagsimula ako sa garahe, ganyan. So EDSA, nag-ride lang ako ng chill. Sumunod ako sa uh, speed limit na sixty, iniwasan ko ang mga lubak, pwedeng ganyan lang yan. Ayan, pag uwi ko ng bahay, ganyan lang. Chill riding, iwas lubak, sunod sa speed limit na sixty sa EDSA, um, uh, stop and go, walang, walang hard acceleration, walang hard braking, basta ganyan lang. Pwedeng ganyan yan. So, ibig sabihin, dun sa ginawa kong ride na yon, hindi ko na-optimize. Okay? Na-optimize yung suspension travel. Bago tayo magpatuloy, ano muna yung optimize? Para sa motor ko, ang optimize suspe- fork travel niya ay nandito. Wait lang. Ayan. Yan yung optimized travel ng fork ng aking four hundred N K two thousand nineteen to four hundred N K. Ayan yun. Para sa akin ha, yan yan. Based on research, based on advice ni Dave Moss na isang suspension tuner, yan yung, ito yung optimize. Okay? So ito dapat yung nagagawa ng suspension ko kapag ino-optimized ko yung suspension performance. Okay, so sa EDSA, nag-chill riding tayo, nandyan lang. Ibig sabihin, eh, hindi ko na-optimize yung travel. Chill riding lang eh. Sumusunod ako sa speed limit na sixty, iwa-, umiiwas sa lubak, walang hard braking. Now, let's just say, kinabukasan, lumabas uli ako, EDSA. Medyo napabilis-bilis ang takbo. Okay? Kaya medyo may hard braking din. Pe-, pwedeng nandito. Ayan. Same setup ha, wala akong binago. Ayan, pwedeng nandiyan dyan.
Ngayon, nung pag-uwi ko, ni-reset ko. Tapos nung pangatlong araw, nag- umikot lang ako sa San Antonio Village. Dito lang sa village namin. Okay, pwedeng nandiyan lang yan. Ayan, ganyan lang. Hindi ko kasi na-maximize kasi umikot lang ako sa village. Nagpainit lang ng motor, ika nga. Umakyat ako halimbawa ng Marilaque. Chill ride, fifty K P H. Ganyan lang. Eh, nung sunod na araw, umakyat uli ako, medyo napahataw-hataw. May hard braking, trail braking sa corner, ganyan. Pumunta ako halimbawa ng S L E X. Naku, S L E X, malubak, di ba? Ganyan. Ma- ma- mabilis, nalulubak, hard braking. Eh, pumunta ako ng N L E X, ganyan. Kasi napaka-smooth ng daan sa N L E X. Pumusa, pumunta ako ng S C T E X, mas smooth pa doon. Pumunta ako ng C C L E X, <laughs> di ba? Kasi sobrang chill lang ang daan, very smooth, walang lubak, walang hard braking. So ito ang magpapakita sa akin nung maximum suspension travel during the ride or after the ride. Ngayon, hindi na natin kailangan talagang pakaisipin pa lahat yun kasi ang pinakamahalaga lang dito, ang bottom line dito ay yung wag magbo-bottom out yung suspension travel. Ngayon, kung makita ko, ang bottom out kasi ni Octavia dito sa fork niya ay nandito. Ito ang kanyang bottom out ha. Yan. Pag umabot siya ng zip tie, alam ko na nag-bottom out ang fork. Hindi porket ito yung under the triple three, ito yung bottom out ha. Means, ano yan, may allowance yan sa loob kasi may, may ano yan, may bottom out flange yan sa loob ng fork. Okay, anyway. So ito, yan ha. Ito ang bottom out ni Octavia. Pag nakita ko na nag-ride ako halimbawa kahit saan, kahit saan ako pumunta, tapos nakita kong ganyan, uy, nag-bottom out. Anong nangyari? Doon ko ngayon iimbestigahan, nag-hard braking ba ako? Nag-emergency braking ba ako? Nag-wheelie ba yung uh, motor ko? Napadive ba? Nalubak ba? Na, na, tumama ba sa humps? Kasi delikado yung bottom out. Kapag nag-bottom out, nako-compromise ang grip. Pag na-compromise ang grip, semplang. Okay? Ayan. So ngayon, ito ang sitwasyon. Halimbawang umikot ako sa San Antonio Village. Dito lang sa village namin, tas nag-bottom out. Ibig sabihin, may mali na sa suspension. Sobrang lambot ng suspension. Naglundo na. Yan, sumuko na yung suspension. San Antonio Village lang, tapos na, nag-bottom out. Mahirap yun. So ngayon, iimbestigahan ko kasi baka meron kailangan i-repair. What if naman baligtad? Humataw ako sa S L E X na malubak, nalubak ako, hard braking, trail braking, kung ano-ano pa, nagwiwili pa ako pag umaalis sa toll gate, tapos nakita ko ang suspension nandito lang.
Magtataka rin ako niyan. Kasi ibig sabihin naman ito, sobrang tigas ng suspension. Na kahit anong gawin kong balya o kahit ano pang gawin kong maximum performance ng skill ko, hanggang dyan yung long travel niya. Hindi rin yun maganda. Kasi yung sobrang tigas, mako-compromise din niya yung contact patch, magdi-deform yung con- pag kasi sobrang tigas, yung contact patch nag, masyadong under duress or under stress. Yan. So, mawawala rin yung stability ng grip. <clears throat> So, yung matigas, sobrang tigas, hindi yun maganda pagdating sa suspension. Yung sobrang lambot, hindi rin yun maganda pagdating sa suspension. So, ito lang. Yan. Ito yung hinahanap ko na suspension travel. Ito yung optimized fork travel ni Octavia. Kapag nag-ride ako kahit saan at nakita kong ganyan ang nagawa ko, tuwang-tuwa ako. Ibig sabi-, ibig sabihin nun na maximize ko ang performance ng suspension ng motor ko. Kung ano man yung ginawa ko, ibig sabihin tama yun. Dahil na-optimize ko, na-maximize ko, napakinabangan ko lahat ng potential ng suspension ng motor ko. At yun ang mahalaga para sa akin. Maraming salamat. Sana nakatulong to sa inyo at kahit papaano nabigyan kayo ng insight kung gaano kahalaga ang suspension ng mga motor para sa performance and safety. Sana ma-appreciate nyo yung safety and performance bago yung mga aesthetics at mga pormang wala namang kwenta. Ayan, anyway, speaking of porma, ayan, medyo maganda-ganda na uli ang tent ng mga motor, ng mga two wheels namin. I'll see you on another video. This is Man Cannot Ride.